Sa isang puno, grabe ang pagkakapal ng uod. Oh. Oh. Ayan, kandahulog sa baba, dami oh. Grabe naman to. Kapal. Maintindihan sa kapal ng uod. Oh. Ano? Kapagod mag... Ay, nako. 15 box na na Virtako ang naubos ko dito. Virtako Pioneer. Haluan ko pa ng chlorine. Ayan, grabe pagkadami. Para laang mapuksa tong animal na to. Kapal. Patigil na ako magmaisan. Titigil na ako mag-farm. Lugi na ako nung nakaraang taon sa El Niño. Ngayon, harabas na naman. Ubos.